Bata pa lang si Sheila ay mahilig na talaga siya sa pagguhit. Ang pagiging malikhain ang kanyang natatanging paraan sa pagpapahayag ng mga ideya at damdamin tungkol sa karanasan niya bilang bata. Natuto siya magtato sa edad na 15 dahil sa pagtuturo sa kanya ni Tito Alex, kapatid ng kanyang ina. Pinagtiyagaan siyang turuan ng malapit na tiyuhin dahil sa kanyang malaking potensyal sa larangan ng sining. Solid tong design na ginawa mo ha. Pulidong-pulido tong tigre. Ang galing mo, pamangkin! Appear! Pagkamangha ni Tito Alex sa pagiging malikhain ni Sheila. Siyempre, magaling ang teacher ko eh. Salamat talaga sa pagtuturo sa akin magtato, Tito. Sagot naman niya na may halong kumpansya sa galing ng kanyang tito sa pagtuturo. At dahil dyan, ilapat mo na yan sa likod ko. Let's go! Tumalikod na si Tito Alex na tila ay handang-handa na sa tattoo session nila at wala man lang iindahin na sakit sa katawan. Hala, kinakabahan ako pero... G, Tito, I can do this! Sa perspektibo ni Sheila, hindi kailanman naging dumi sa katawan ang tato. At ito ay isang obra maestra na iminarka sa katawan upang ipakita sa mundo ang identidad ng isang tao. Isa rin ito sa paraan upang ipaalala sa sarili ang mahalagang karanasan na humubog sa pagkatao ng isang tatuan. Ngunit noon pa man, hindi na binigyang halaga ang kanyang mga magulang ang espesyal niyang abilidad. Ang kanyang mga magulang kasi ay nagmula sa pamilya ng mga doktor, kaya mas pinili nilang ilaan ni Sheila ang oras sa kanyang pag-aaral. Inaasahan kasi nilang susunod sa kanilang yapak ang sariling anak. Hoy Sheila! Ano bang nangyayari sa'yo? Bakit ang baba na naman ng grades mo? Lalong-lalo na sa math at science! Pag-alam ni Mrs. Gonzales kung bakit tila magulo ang isipan ng anak. Sorry Mama, ginagawa ko naman ang best ko eh. Kaso nahihirapan talaga akong intindihin yung lesson namin. Pagrarason ni Sheila ng marahan at may halong lungkot. Huwag kang magsinungaling sa akin, Sheila! Imbes mag-focus ka sa pag-aaral mo, anong ginagawa mo? Inuubos mo ang oras mo sa pagtatu-tato na yan. Paulit-ulit din namin sinasabi sa'yo na walang magandang idudulot yan sa buhay mo at mahigpit na pinagbabawal yan sa Biblia. Alam mong sagradong templo ng Diyos ang ating mga katawan at hindi mo dapat yan dinudumihan. Sabi sa Biblia, Leviticus chapter 19 verse 28, "You shall not make gashes in your flesh for the dead or incise any marks on yourselves."
Pagbibigay ng detalyadong eksplanasyon ng kanyang ina. Pasensya na po, Mama. Gagawin ko ang lahat para mapagbuti ang pag-aaral ko. Pero sana, huwag niyo po akong pagbawalan sa passion ko. Susunod ka ba sa akin? O papalayasin kita? Pagbabanta ni Mrs. Gonzales. Wala nang nagawa si Sheila kundi sundin na lang ang kanyang mga magulang. Ilang taon pa ang nakalipas ay natapos niya ang kursong Bachelor of Science in Civil Engineering. Pagkatapos ng kanyang graduation, kinumbinsi siya ng kanyang mga magulang na mag-aral na mabuti at paghandaan ang nalalapit na board exam. Ngunit sa kasamaang palad, hindi niya ito naipasa dahil hindi naman talaga buo ang loob niya na maging isang inhinyero. Napakatanga mo! Estupida! Sayang lang ang pinapakain namin sa'yo kung hindi mo man lang din kami susundin. Pabalang na salita ni Mr. Gonzales habang nagdadabog. Pasensya na po, Mama at Papa. Sinubukan ko naman po ang lahat para magustuhan ko ang civil engineering. Kaso hindi po talaga ako masaya at nahihirapan din po talaga ako. Gusto ko po i-pursue ang pangarap ko maging tattoo artist. Pagkatiwalaan niyo lang po ako at hindi ko kayo bibiguin. Pagpapahayag ni Sheila ng kanyang totoong damdamin habang bumabagsak ang kanyang mga luha. Hindi namin matatanggap yan. Alam mong pamilya tayo ng mga professional na doktor at inhinyero. Sinasayang mo lang ang oras mo dyan at wala kang mararating dyan kahit ano pang pagsisikap ang gawin mo. Kung pipiliin mo sundin ang sarili mong kagustuhan, lumayas ka na at huwag ka nang magpapakita pa sa amin. Dahil dito, pinili niyang umalis at magkaroon ng sariling buhay para patunayan at iangat ang kanyang sarili. Mahirap man dahil sa kawalan ng suporta ng kanyang mga magulang, lalo na sa aspetong pinansyal. Itinaguyod niya pa rin ang kanyang sarili. Mayroon pa rin naman siyang ipon kahit papaano. Ngunit hindi ito sapat para buhayin ang kanyang sarili. Umabot din sa pagkakataon na isang beses na lang siya kumakain sa isang araw. Matipid niya lang ang perang iyon. Isang araw, nakita niya ang post ng isang tattoo shop owner na naghahanap ito ng tattoo artist na makakatulong niya. Good day po, sir. Hiring po kayo? Pagpapakita ng interes ni Sheila. Yes, iha. Teka, marunong ka ba mag-tats? Kadalasan kasi nag-a-apply sa akin ay puro lalaki. Sagot ng shop owner. Opo naman, sir. Bigyan niyo lang po ako ng chance para maipakita ko sa iyo ang abilidad ko. Okay, sige. Andyan sa gilid ang lahat ng tattoo tools na kailangan mo. Tatuan mo ako sa braso.
Sure po, sir. Magde-design po ako gamit ang agila. Namangha ang tattoo shop owner na si Felix sa galing ng mga kamay ni Sheila. Napakalinis at pulido kasi ng designs niya. Nagagawa niyang papinuhin ang mga linya sa braso ni Felix.
Wow! Ayos to ah. Saan ka ba natuto magtato?
Tinuruan po ako ng tito ko simula pa lang pagkabata. 15 years old po ako nung natuto ako magtato.
Amazing! Sige, tanggap ka na. At pwede ka na magsimula bukas sa bukas din. Ako pala si Felix. At ikaw naman si?
Sheila po, sir. Sagot niya habang abot tenga ang kanyang ngiti dahil sa magandang balita ng kanyang natanggap. Maraming salamat po, Sir Felix, sa oportunidad na ito. Rest assured, gagalingan ko po talaga.
Walang anuman, Sheila. Aasahan ko yung sinabi mo. See you tomorrow.
Tinupad nga ni Sheila ang kanyang pangako at ginawa niya talaga ang lahat para magustuhan ng lubos sa mga kliyente ang designs niya at magpabalik-balik sila sa tattoo shop. Nagpatuloy na ganito ang kanilang sistema sa mga susunod pang taon. Hanggang isang araw ay nakilala niya ang taong tutulong sa kanya makamit ang pinakapotensyal niya at magbabago sa buhay niya. Si Mr. Anderson, isang sikat na tattoo artist sa Canada. Purong Pilipino siya na nakipagsapalaran sa Canada. Nagbakasyon lamang siya dito sa Pilipinas ang ilang linggo at bago siya umuwi ay gusto niya magpatato para lagi niyang maalala ang Pilipinas.
Good morning. May available ba kayong artist ngayon na pwede sa akin magtato?
Tanong ni Mr. Anderson kay Felix.
Yes sir, meron po. Siya po si Sheila. Isa po siya sa pinakamagagaling na tattoo artist dito sa shop ko.
Sagot naman ni Felix.
Okay, sige. Pwede na ba tayo magsimula? Gusto ko sana ng design na magpapaalala sa akin ng kagandahan ng probinsya ng Albay.
Matapos ang 4 na oras ay natapos na ni Sheila ang pagtatato sa likod ni Mr. Anderson. Gumawa siya ng agaw atensyon na disenyo ng Mayon Volcano na ikinamangha ng kliyente.
Jam girl, ang solid nito. Napaka-creative mo naman.
Pagpupuri ni Mr. Anderson kay Sheila. Ay, thank you po sa appreciation. Masaya po ako na nagustuhan mo ang design ko. Sagot naman ni Sheila na may halong kaunting hiya.
Nakalimutan ko palang banggitin sa'yo na isa rin akong tattoo artist sa Canada. Ngayon, kailangan ko na makakasama ko sa trabaho pagbalik ko doon. Ito ang calling card ko. Tawagan mo ako kung nakapagdesisyon ka na.
Nagulat si Sheila sa alok ng kanyang kliyente. Natigilan siya at halos hindi siya makapagsalita dahil hindi niya pa maproseso yung nangyari, lalo na dahil nalaman niyang isang sikat na tattoo artist pala ang kanyang kliyente. Nakuha niya kasi ang buong pangalan ng kanyang kliyente, kaya napasearch siya sa isang social media platform. Nakita niya ang pati celebrity sa Canada ay nagpapatattoo rin sa kanya. Ngunit nagdadalawang isip siya dahil ilang taon na rin siyang nagtrabaho kay Felix na sumalba sa kanya noong pagkakataon na walang-wala siya. Sir, inalok po ako ng kliyente natin si Mr. Anderson. Isa din pala siyang tattoo artist sa Canada. Eh sabi niya po ay kailangan niya ng makakatulong pagbalik niya doon. Ako po yung naisip niyang isama. Kaso po, nagdadalawang isip ako dahil ayoko rin po kayong iwan. Pagpapahayag ni Sheila ng kanyang dilema.
Hay naku Sheila, huwag mo ko isipin at okay lang ako dito. Huwag mong tanggihan itong dumating na oportunidad sa'yo. Baka ito na ang magbago ng iyong buhay. Meron naman social media kaya hindi ka pa rin naman mapapalayo sa akin. Mararamdaman pa rin natin ang presensya ng bawat isa.
Pagtiyak ni Felix habang tinatapik-tapik ang balikat ni Sheila. Maraming salamat po sa laging pagtulong at pag-iintindi mo sa akin. Huwag kang mag-alala, sir. Magsabi ka lang po sa akin kung kailangan mo ng tulong. Lagi po akong aalalay sa'yo. Pangako yan.
Tama na nga yan. Huwag na tayo magdrama dito. Ayan, may bagong kliyente. Asikasuhin mo na muna.
Makalipas ang isang linggo ay bumalik na sa Canada si Mr. Anderson kasama si Sheila. Nang matapos silang mag-ayos ng kanilang tattoo shop, isinabak naman agad si Sheila ng partner sa pagtatato. Inatasan niya itong asikasuhin ng isang sikat na international vlogger na si Shane at katulad ng dati, namangha din ito sa angking galing ni Sheila at sa katunayan ay isinama niya ang tattoo session nila sa isa sa vlogs nila. Dahil dito, maraming nakapanood at bumilib kay Sheila na naging dahilan ng pagdami pa ng kanilang mga kliyente. Ngunit sa kabila ng kanyang tagumpay, hindi pa rin siya lubos na masaya dahil alam niya na may kulang pa rin sa buhay niya. Kaya nagdesisyon siyang umuwi sa Pilipinas at harapin ang kanyang pamilya. Ngayon ay may sapat na siyang lakas ng loob na magpakita sa kanyang mga magulang dahil hindi siya nabigo sa pagtupad ng kanyang pangarap. Mama, Papa, pasensya na po sa abala. Ngayon lang po ako nagpakita sa inyo dahil wala pa akong maiharap na mukha sa inyo noon. Pinili ko pong patunayan sarili ko na kaya kong tuparin ang pangarap ko. Pero lagi po kayo nasa isip at puso ko. Lagi ko rin pong ipinagdarasal ang kasiyahan at kaligtasan ninyo. Mga salitang unang binanggit ni Sheila pagkatapos ng maraming taong hindi nakasama ang pamilya.
Anak, welcome home. Salamat at nagkasama rin tayo muli. Tumulo ang luha ng kanyang mga magulang sa mga narinig mula sa kanilang anak.
Sheila, anak, we sincerely apologize sa lahat ng nasabi at nagawa naming masasakit sa'yo. Pinagsisisihan talaga namin, hindi namin ang suporta namin sa iyo. Sorry talaga kung hindi kami naniwala sa iyo. Bilang magulang, gusto lang namin ang best para sa iyo. At akala namin na ang pagsunod mo sa mga yapak namin ang magpapasaya sa iyo. Maling-mali talaga kami sa pagpili sa iyo. Sana ay mapatawad mo kami.
Alam niyo po, kahit tagal ko hinintay yung approval at tiwala niyo po sa akin, huwag po kayo mag-alala. Sa tingin ko ay kinailangan yon mangyari sa akin para mapatibay ang loob ko. Natutunan ko pong maging malakas at madiskarte, lalo na po nung oras na talagang walang-wala ako. Naniniwala po akong may rason ang lahat ng nangyari sa atin. Patawarin niyo rin po ako sa pagpili kong mabuhay mag-isa at hindi nagparamdam sa inyo ng ilang taon. Niyakap ni Sheila ang kanyang mga magulang na mahigpit dahil sa pangungulila nito sa kanila. Gusto lang namin sabihin sa iyo, anak, na proud na proud kami sa iyo. Andito na kami ngayon para suportahan at alalayan ka. Gagawin namin ang lahat para makabawi kami sa iyo. Mahal na mahal ka namin, Sheila. Salamat po at ipinaramdam niyo sa akin na matagal ko inaasam. Mahal na mahal ko rin po kayo. Pagkatapos ang napakaligayang araw na iyon para kay Sheila, bumalik na siya sa Canada para ipagpatuloy ang kanyang pangarap. Simula na magpakatawaran sila ng kanyang pamilya, mas naging ganado pa siyang pagbutihin ang kanyang trabaho. At ngayong kilala na siya sa tattoo industry, isa siya sa mga naging inspirasyon ng aspiring tattoo artist upang magpatibay at mapaghusay ang kanilang mga sarili sa larangan ng pagtatato. Para kay Sheila, ang pagtatato ay ang nais niyang gawin hanggang sa kanyang pagtanda. At dito na nga po nagtatapos ang magandang istoryang ito. Maraming salamat mga kakwentuhan! Huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating kwentuhan. Hanggang sa muli, paalam!